Good news sa Lakers fans! Lakers rookie na si Adou Thiero maglalaro na. Pero bago ang lahat, malaki na ang tsansa ni Coach JJ Redick na manalo bilang Coach of the Year ngayong NBA season. Patuloy ang magandang simula ng Los Angeles Lakers sa ilalim ng kanyang pamumuno. Bilang isang second-year NBA head coach na halos walang karanasan bilang coach, nakakabilib ang kanyang ipinakikitang performance. Sa ngayon, may 7 wins at 2 losses ang koponan kahit wala si LeBron James. Bukod pa roon, may 3 wins at 1 loss sila kahit hindi naglaro si Luka. At may 2 wins at 0 loss sila kahit wala si Austin Reaves. Ibig sabihin, kayang-kaya ni Coach JJ Redick na mag-adjust at magpanalo ng koponan kahit hindi kumpleto ang kanyang mga star players. Para sa isang coach na nasa ika-80 pwesto lamang noon sa listahan ng mga inaasahang magtatagumpay, malinaw na malaki ang naging improvement sa kanyang 100th season performance bilang coach ng koponan. Kung magtutuloy-tuloy ang ganitong klase ng tagumpay sa ilalim ni Coach JJ Redick, hindi malayong mapapasakamay niya ang prestihiyosong Coach of the Year Award ngayong season. Patuloy lamang ito na kahit baguhan sa coaching, ang talino sa laro at malasakit sa koponan ay sapat para magdala ng panalo. Hindi lang yan, may maganda ring balita si JJ Redick ukol sa kanilang rookie na si Adou Thiero. Matapos ang ilang buwang recovery, maganda ang ipinapakita nitong pagbangon mula sa kanyang injury. Ayon sa mga ulat, mahusay ang performance niya sa mga workout activities at inaasahang makakapag-debut game na ngayong Nobyembre. Malaking tulong siya sa bench scoring ng Lakers dahil bukod sa pagiging aggressive, may maaasahan din siyang shooting at energy sa depensa. Inilabas din kanina ang injury report para sa laban nila bukas sa Atlanta Hawks. Out pa rin nga bukas si LeBron James, Gabe Vincent at Adou Thiero, habang si Austin Reaves naman ay questionable. May chance naman bukas si Maxi Kleber maglaro versus Hawks ayon kay Jovan Buha. Kung makakapaglaro na siya bukas, inaasahan na limitado pa rin ang kanyang playing time. Samantala, tinalo naman kanina ng San Antonio Spurs ang Houston Rockets sa score na 121-110 sa isang mainit na laban sa NBA Western Conference. Pinangunahan ni Harrison Barnes ang Spurs matapos magtala ng 24 points at ilang mahahalagang assist na nagbigay buhay sa opensa ng koponan. Ipinakita ni Barnes ang kanyang pagiging veterano lalo na sa mga huling minuto ng laban kung saan nagpakita siya ng mahusay na diskarte sa pagpasa at pagpili ng tira. Hindi rin nagpahuli si Julian Champagnie na nagtala ng 22 points habang si Victor Wembanyama ay nag-ambag din ng 22 points at matinding depensa. Sa kabila ng kanyang murang edad, muling ipinamalas ni Wembanyama ang kanyang taas at liksi. Nagtala siya ng dalawang blocks at ilang crucial rebounds na nagsara sa pag-asa ng Rockets na makabawi. Ang kombinasyon ng opensa at depensa ng Spurs ay nagpatunay kung bakit sila muling umangat sa standings. Sa panig naman ng Houston Rockets, nasayang ang matinding opensa ni Alperen Sengun na umiscore ng 25 points at si Kevin Durant na nagdagdag ng 24 points. Bagaman maganda ang kanilang simula, Nahirapan silang makasabay sa mabilis na bola at matinding depensa ng Spurs sa second half ng laro. Sa panalong ito, aangat muli ang San Antonio Spurs sa ika-third seed ng Western Conference standings, samantala, babagsak naman ang Houston Rockets sa ika-third seed, dahilan upang lalo silang magsikap sa mga susunod na laban upang hindi tuluyang mahulog sa mas mababang ranggo.